Hi everyone, good morning from North Carolina, U S A. So, hindi masyadong maganda ang panahon ngayon. Kahapon at kagabi ay umuulan ng dahil sa, ano yun, bagyo ba yun sa North Carolina, bagyo sa Florida. Ayan, mga nag, naglalagay ng kanilang mga basura. Talaga, dalawang basura. Ayan o, mahangin. Mahangin. Dahil apektado nga doon sa bagyo ba yun or tornado sa Florida. I-check ko nga mamaya. Wala na akong mar- masyadong maraming alam ngayon na wala na ang aking asawa kasi nga hindi na ako nakatutok sa news. Hindi kagaya dati na buhay pa siya, na ang T V namin ay twenty-four hours talagang nakabukas at nakatutok lagi sa news. Kaya updated ako. Ngayon, wala na. <clears throat> Yan, may hangin. Ang hangin dito ay pabugso-bugso. Malamig. Medyo malamig. Pero siguro naman aalis na itong ano. Hindi na uulan. Bye! Ang, ang oras nga pala ay alas otso treinta, eight thirty A M sa North Carolina. Pero ito talaga, mga indoor plants. Indoor plants talaga ang mga itech. Ayan yung aloe na bili ko. Inilipat ko sa medyo malaking pot. Yeah, indoor plant talaga yan. Ito pa. Ito, hindi ito indoor plant. Ipinasok ko nga dahil masama ang panahon dito. Malakas ang hangin at may ulan. Mga indoor plants. Ganda, no? Parang plastic. Pero hindi yan plastic. Tunay yan. May school nga. Oh, basura pala yun. Nahiyang sila guys sa loob talaga.